Kung sakaling may mga government employees na pinapayagan na nga silang mag-like, mag-share o mag-post, pero naglagay pa ng please vote ganito, ano po ang pwede nilang kaharapin?
Yeah, yun nga po, pagka nilagyan nila ng ganong statement, isang uh, tahasang pangangampanya na po yan, and it will violate the prohibition against engaging in partisan political activity.
Mhm.
Ngayon, ano po yung kaparusahan dyan? Uh, tinuturing po na less grave offense yan. Ang parusa po dyan sa first offense ay suspension from the service from one month and one day to six months.
Mhm. Mhm.
Pero yung second offense po niyan, ang parusa na dyan ay dismissal from the service.
Mm. So para dito sa incoming midterm election, so far po, attorney, wala pa naman pong kahit isa na kawani ng gobyerno na nag-violate at na, na, na suspende sa trabaho?
Kaya, uh, opo, dito po sa darating na halalan, wala pa po sa records namin na meron nang na-file ng complaint. Pero yung mga nakaraang halalan po in the past, uh, marami na pong naparusahan dyan.
Mhm.
Kasi oh, napatunayan po na while uh, they are holding non-political offices, nangampanya po talaga sila.
Mhm.
Kaya nga po naglabas kami ng ganyang reminder para paalalahanan yung mga kasamahan natin sa gobyerno who are holding non-political offices na umiwas sa kahit anong partisan political activity kasi magkakaroon sila ng problema dyan.
Aha. Aha. Mhm. So mo Mhm. Mhm. Mhm.
Magkakaroon sila ng uh, posibleng liability at parusa kapag ginawa nila yon.